Mga laman.
Andiyan. Ito yung mga... Dandahan ka kay baka ano yung ano mo. Ayan oh. Ito yung mga nakuha namin na kuhol sa palayan.
Ano yan?
Kuhol sa palayan yan.
Wow!
Ay, sorry. Si Maureen.
Wow, yummy. Mama, masasakit po yan?
Inaano namin to, pinapasuka. Pinapasuka namin ng... Alis mo na, Mel! Pasukahin natin to ng... Alis, Mel! Huwag mo muna tanggalin, Mau! Pasukahin namin to ng 3 days.
Madiri siya. Madiri.
Ayan. Kadiri.
Nasusuka na po sila.
Kadiri daw sabi ni Melody. <laughs> Palitan natin ng tubig. Palitan natin ng tubig. Ayan, oh.
<laughs>
Ito yung aming uulamin. Gagataan to namin. Tatanggalin siya sa loob ng shell niya. Tapos kukunin yung pinakamatigas, yun yung adobo sa gata. Kaway-kaway dyan sa mga kumakain ng kuhol.
Mama?
Galing to sa may palayan. Galing pa yan ng Isabela. Ay, Isabela! Galing pa to ng Tarlac.
Uy, malaki to.
Galing pa ng Tarlac tong ano na to sa may palayan.
Oh, malaki siya. Malaki po siya.